Walang kawala sa operasyon laban sa mga sagabal sa daan ang mga bus na nagsasakay at nagbababa sa hindi tamang lugar, pati mga rider na sa bike lane pa nakaparada. At dyan po tumutok si Oscar Oida.
Tadtad na nga ng mga no loading and unloading sign, may harang na rin ang mga bangketa at may physical barrier pa ang mga bike lane. Pero nagsasakay at nagbababa pa rin ang mga pasahero sa bahaging ito ng East Avenue sa Quezon City ang ilang mga bus. Kaya kanina sila ang pinuntirya ng M M D A.
Wala pa ho kasing pasahero, sir, eh, kaya napi kaya napipilit na kaming magdumampot ng pasahero.
Ayon sa M M D A, matagal na itong inireklamo ng mga motorista sa kanila na pangunahing sanhi umano ng pagbagal ng daloy ng trapiko sa lugar.
Talagang bawal yan. Kasi unang-una, kahit sabihin na natin saglit lang yan, it will still consume more than thirty seconds. And thirty seconds, it's a big ano na yan, factor no, when it comes to traffic congestion.
Sa tapat naman ng East Avenue Medical Center, pinaguhuli ang mga rider ng mga motorsiklo nakaparada sa mismong bike lane. Pinaghahakot naman yung mga basta na lang iniwan sa lugar. Ang mga ito raw ang dahilan kung bakit kahit mga bisikleta natatraffic sa lugar.
Eh, delikado talaga, sir. Pag nasagi kami, simplang ka, di disgrasya inabot natin. Dapat ganito lagi.
Sa Escalera Street, malapit sa Katipunan Avenue, Quezon City, tuluyang nahatak ang isang A P V. Bukod kasi sa illegal parking, sa tapat pa ng isang fire hydrant, iniwan ang naturang sasakyan.
Ang mga hydrants, bawal po i-obstruct yan. Pag nagkaroon po ng aberya, paano naman po kukuha ng tubig ang ating mga bombero?
Sunod na pinunterya ng M M D A ang mga sasakyang nakaparada sa may Lawton Avenue, Barangay West Rembo sa Taguig. Agad namang nagpulasan ang mga rider na ito sa Kalayaan Avenue sa Taguig nang magdatingan ang mga enforcer. Sa dami nila, di naging madali ang pagharang sa kanila.
Sasagasaan niyo pa ako.
Mabait naman, hindi tumakbo eh.
Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, twenty-four Oras.